So, hi mga ka vloggers guys, for today's video guys.
Ada ate nga na mo.
So, bukas guys, abangan nyo pala guys ng aking vlog na ano guys, yung abangan nyo guys dun sa court naman namin.
Ano nga pangalan mo? Tuya, from na.
Abangan nyo guys bukas ng umaga. Mag-ano tayo guys, maglalaro tayo. May may kasama tayong isa kong pins, dalawa kong pinsan. Ayan guys.
Kuya Rab.
Kung bago pa lang sa ating channel na ito guys, huwag nyo na kalimutan mag-heart, share, subscribe guys para updated kayo sa mga bagong video.
Ayan.
So ayan guys, medyo malabo yung camera ko guys kung ano kasi gabi na.
What's up? Ay.
Ano guys, dun, dun sa court na yan, dun.
What's up?
Basta abangan nyo guys. Abangan nyo.
What's up, mga kauti?
Yan guys.
Na ano mo na, ku- kuya? Dar ng putik. Ay.
Ay guys yung ano,
Na ano mo na?
dalawa o kung ayaw ng isa. Isa lang. Ano. Basta abangan nyo bukas guys. So hanggang dito lang ang ating video guys.
Ako ng bag. Yung ano, computer.
Ano, medyo ano lang, mga medyo mahab, medyo mahaba-haba lang po na onti. Kasi po bukas po.
Apa! Apa! Hello! Ay.
Basta abangan nyo po bukas.
Na maglululo tayo.
So,
Ay, joke lang po.
papatayin ko to.
<laughs> Ay, wag, wag.
So, bye-bye guys! Kita-kits sa next video.
Bye-bye!
Bye-bye!